Balikin mo.
Pag ako mag-drive, una lahat dapat may dalang cellphone para patawag sa 911 in case of emergency. Pangalawa, dapat lahat may dalang helmet. Pangatlo, dapat lahat may dalang life vest o nakasuot ng life vest in case na mapunta tayo sa tubig, lulutang tayo, di ba?
Paano kung nasa, ano ka, nasa langit?
Ah.
Sa langit, magdala kang parachute. Pang-apat, wala kakain bago sumakay sa kotse.
Baka suma.
Kung
Baka magsuka kayo.
Baka tae.
kumain, magdala ng plastic bag.
Kung kumain, magdala ng plastic bag o kahit na lalagyan ng ziploc para hindi tumapon ang susuka mo.
Oo.
<laughs> Yung walang butas.
Plastic na walang butas.
<laughs> At pang-apat, magdala ng Tylenol.
Pang-apat na ulit yun.
Ay, pang-lima, magdala ng Tylenol o kahit anong gamot in case of emergency.
Bonamine.
Bonamine, yun.
Ano?
Bonamine wala
Okay na, yun lang.
Okay na.
Thank you.
Huwag ako sa Hi, Van!
Okay.
Wala?
Sarado kayo.
Ikaw, you wanna ride? <laughs>
<laughs> Oo, oo.
Uy, kinuha na yun mo?
<laughs> Huwag na, huwag na.